Ay, good morning po, mga boss. Dito naman tayo sa San Agustin Project, Daycare Center. Dito. Update po tayo sa mga nagawa nilang dito, mga tropa natin. Ayan, Raymond. Asintada pa rin ang ginagawa niya, Raymond. Ayan, tapos tapos na lahat yung ano, yung mga beam natin dito. Kaya mag-aasinta na rin yung mga tropa natin. Si Ronald, tinatanggal na yung mga forma dito. Asinta, tapos yung mga dalawang tropa natin, tambak yung ginagawa nila doon. Mga boss. Ayan, tambak natin. Balik. Bali, dalawang dump truck na po to. Ayan, bagong tropa. Si Mark. Mark Anthony. Shout out. Ayan, bagong tropa natin. Nilipat natin si Melvin. Dinala natin sa Santo Niño Project. Kaya kumuha tayo ng isang ano, tropa. Ginawa ni Raymond. Bata-bata ni Raymond, ano? Mark, ano? Mark Anthony o Mark Anthony. Ayan. Yung biga natin, tapos na yan. 50 cm yung lapad niyan. Tapos yung window natin, yung opening niya, nasa 2.7, 2 meters and 7 cm po. Yan ang nasa plano, kaya kailangan sunduan natin kung ano yung nasa plano. Pati ito, yung mga opening ng mga window natin. Yung lababo, mga CR. Yan, asintada na. Dito, mag-aasinta rin kami dito. Tapos dun yung pinto natin, yung opening niya, nasa 80 cm yung finish niya. Tapos yung main door doon, yung main door natin doon, nasa 90 yung opening niya. Ano yan, Raymond, ha? Bali, apat pa ng ano, CHP kasi tayo mo yan. Tapos, next day, bukas, pwede na natin pormaan yan. Yung mga column. Nandito may tiyangge. Pagka Miyerkules, mga boss, may tiyangge rito.
Bali, nakatatlo na silang asinta rito. Doon, dalawa. Dito, nag-umpisa na rin nag-asinta si Raymond dito. Yan, isang patong ng CHB. Dito yung kanyang ano, pinto. Tapos yung isa, yung main door doon. Bali, sinabay ko na yung ano, pinasabay ko na yung lababo dito sa asintada tsaka yung sa CR. Ayan. Tapos yung tambak. Sabay na rin yung tambak dito. Saka yung asintada dyan sa ano, sa mga window. Tapos pagkatapos baka siguro isa pang ano yan, CSB, asinta. Bago tayo mag po tayo dyan, little beam sa header niya. Yun ang nasa plano, kaya sunduan natin yung ano plano. Lahat ng ano, lahat ng bintana sa header, biga ilalagay natin. Hindi siya ano CHB. Tapos meron siyang ano dito, meron siyang bintana dito, at saka dito meron din. Saka doon, meron din siyang bintana ron, no. Tapos 2 feet po ang lapad. Ayun na, 4 feet, 4 feet pa lang lapad, 120. 120, 120 lapad, tsaka dito 120 rin yung mga bintana niya dito. Tatlo na 120, tapos yan 270. 2 meters and 70 centimeter. Katulad din yun dito sa dalawa. Halos, bali yung tatlo, magkakapareho yung lapad, at saka yung tatlo rito makakapareho din na 120. Tapos yung sa CR, 60. Yung lapad, yung height niya, nasa 40 centimeter. Maluwang. Maluwang yung mga bintana niya, mga boss. Presko. Presko yung mga bata dito pag ginamit na to ng mga bata sa pag-aaral nila. No, Ronald, presko na. Malaking bintana. <laughs> Tapos yan, ano, horizontal. Pangatlo. Kumusta? Kumusta yung trabaho mo? Shout out.
Shout out.
Okay lang. Okay lang. Hindi na mainit ang ulo? Hindi na. Hindi na. Okay na. Asa si Magsubok?
Yan. Dito, may bintana tayo dito, tsaka dito. Tsaka dyan. 120. Yung lapad, ano, Raymond? Pagsubak, nasan? Ah, pagsubak. Ang CR. Ayan.
Mark, tawag ka, Mark. Mark!
Ah, shout out, Mark.
Ah. Ah, yun. Ah, pagsubak.
Oy.
Anong balita?
Ito, naghalo.
At, pakita mo yung mukha mo pag naka-video ka. Ah. Para makilala ka ng mga viewers natin. Ah, pagsubok. Ayan, si ano, si bagong tropa, Mark Anthony Fernandez. Ah, Mark Geras. <laughs> Ayan. Ano, basketball player ka ba? Ah. Ano ka mag-basketball? Ah, Mark. Ah, ano? Anong height mo?
Flat.
6 flat? Ah, 6 flat, ano? Taas. Taas ng bagong tropa natin, no? Pwede ka sa PBA, ah. Ano? Ah, pagsubok. <laughs> Ah, makita mo yung mukha mo. Ayan, si Pagsubok. Shout out.
Shout out.
Asintada. Puro asintada. Bukas pwede nang ano yun, no, Ronald? Pwede nang ano yun, pormahan. Sino mong magpaporma? Si Pagsubok? Ah, Pagsubok, kaya mo yun?
Kailangan nakasapatos ka bukas.
Oy, magsasapatos ka raw, ha? Ayan. Mixer ang ginagamit nating panghalo para mabilis na pagsubok. Apat na CHB na yung naka-asinta natin. Ayan yung mga window niya, oh. 120 po ang lapad ng mga window natin dito. Tapos si Raymond, piniprepare na yung mga forma. Pinapoporma ko na yung ano, yung mga column dito. Para tumibay na yung asintada natin. Si Ronald, ayan. Asintada pa rin yung ginagawa niya dito.
Tapos yung tambak. Di pumasok yung isang ano natin. Yung isang nagtatambak natin. Kaya delay na naman yung tambak. Yung CR nakasinta na rin na apat na CHB. 70 cm yung opening ng ating mga ano, pinto sa CR. Dito. Ay, bigay mo kay Kapitan. Kay Kapitan Gudo. Yung opening natin dito, 80. Tapos yung sa main door, 90. And naglagay ako ng ano, ng abang para sa flooring. 10 mm. Pag na-flooring tayo, kukonekta natin doon sa isang poste doon. Panabit ang tawag diyan. Para hindi siya bumigay sa kabila. Pagsubak. Pagsubak. Shout out. Si Pagsubak. Good morning, Pagsubak. Umaga na naman. Pinagigiba ko na yung ano, yung bakod doon. Para yung order natin na dump truck na buhangin, dito na lang para malapit. Para mabilis ang pag-asinta natin, no? Kay ano, kay Mark Anthony. Mark Anthony. Nakabuhos na yung isa, poste. Tapos ito. Ano rin, mabubuhasan ito ngayon?
Ah, buhusan ngayon.
Ayan. Mabubuhos to. Tapos bukas pwede na tanggalin yan. Lilipat na lang doon sa kabila. Pero mag-asinta pa rin kayo dito, ano? Pagkatapos mabuhusan yan, no? Ayan. Tapos nag-order pa tayo ng ano, buhangin. Isang dump. Dito na natin palalagay yung ano, para hindi malayo. Kaya malayo yung mga materials natin dun eh. Kaya lalapit na lang natin dito. Piniprepare na yung pambuhos ng mga tropa natin, ha. Ayan, ha.
Nakabuhos na yan mga boss. Yung isang poste doon, tsaka yan. Bali dalawa yung nabuhusan natin. Tapos bukas tatanggalin yan, lilipat nila dito. Kaya pina-asitan ko kay Ronald dito hanggang dalawang CHB. Tapos yung sinong mag-overtime sa tambak? Si Pagsubok. Yung ano tambak, overtime mga Pagsubok.
Oo.
Oh, si Mark Anthony, shout out.
Shout out.
<laughs> Bago tropa ha. Anong size ang ano mo pa mo? Ah, player to ha, mga boss, player na. Sentro, pwede ito na Ronald.
Oo, pwede yan, boss.
Ah, sentro.
Di ba nangangailangan na sa draw, boss?
Yung ano, yung Pampanga Delta. <laughs> Ah, Pagsubok. Sana pag sa linggo, ano, laro tayo basketball.
Oo.
Ah, meron na tayo sentro, oh. Si Mark Anthony. Tapos dito, oh, asintada pa rin ang ginagawa ni Raymond dito sa likod. Ah.
Yan, dala-dalawa yung kanya-kanya, dalawa.
Tapos pwede tayong umorder ng isa pang tambak, Ronald.
Oo, boss. Saba.
Sa paano? Kasi matatapos mamaya yon.
Overtime daw nila, boss.
Overtime ha? Sige, para di tayo mahirapan sa pag-asinta sa loob. Okay, alas 3 na. Ah, merienda muna kayo.
Yes, boss. Break time.
Okay, like time mga boss. Ah, shout out si Mark Anthony. <laughs> Pagsubok. Ah, matatapos siya hanggang mamaya, overtime.
Oo.
Overtime yan, si Pagsubok. Mag-overtime tayo dito sa tambak para maano na to, para mapatag na. Tapos, umorder pa ako ng isang tambak niya na. Tapusin mo yan ha, Pagsubok.
Yes.
Baka bukas, pag dating ko dito, meron pa yan. Mayayari ka sa akin. Ah, Pagsubok.
Maubos na ito mamaya.
Ah.
Maubos na.
O, sinta pa rin. Isang patong pa, Ronald.
Oo, boss.
O, tatapusin daw ni Pagsubok yung tambak eh. Tapos bukas, isang dump truck pa rin ang order natin sa hardware. Si Raymond, ayan, asintado na rin doon sa ano, doon sa CR. Yan ang mga bintana natin, ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Tapos dalawa yung sa CR. Tapos meron pa tayong isa ditong eye window dito. Isa.
Ayan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Kita-kits na lang sa next video. Ano pagsubok?
Oo.
Paalam ka na pagsubok.
Okay na.
<laughs> Okay na. Babay na raw.
Okay na rin.
<laughs> Ano na, babay na raw. Sabi ni Pagsubok. Okay mga boss, maraming salamat po. God bless.